Hello guys! Hello, hello, good morning! Welcome back po sa ating YouTube channel updates. Ayan, so medyo matagal tayo guys bago nakapag-update, no? Medyo matagal-tagal talaga. Hirap po kasi guys tayo makapag-update, lalo na kapag napakainit ng panahon. Lagi pong masakit yung ulo ko at saka ang dami pong mga ginagawa. May mga dumating pong mga bisita niya sa kabila. So, siyempre po kailangan nating magtulong at meron silang okasyon. So, hindi pa ako nakakapag-update guys kasi nga maingay, may mga tugtugan, mga ganun. So, hindi naman pwede yung nagba-vlog ka tapos merong mga ingay-ingay na nangyayari. No, so ngayon, may singit tayo ng ating pag sumada kasi medyo hindi na po maingay kasi yung iba po nagsiuwian na. Ayan. So, unahin po natin dito guys ang Rizal. Sunod natin ay Laguna at ang Quezon Province. So, sa Rizal po ang lumabas po kagabi ay 24-5. So, alam niyo naman po siguro yan kung mga taga Rizal kayo. So, ano kaya ang pwede nating sumadahin ngayon? 23, 24, 25. Ang galing, no? So, dito tayo sa 8, gawin natin siyang 26. 26. Okay, 14, 12, 11. Pwede. Or 10. 14, 12, 10. Okay, 10. 32, 23, 5, 14. Kompleto na. 25. Lagyan na lang natin sa 11. 16. Ah, meron ng 16. Pero pabalik-balik din naman ang numero. So, pwede rin naman mag 6. So, dito tayo guys sa 6, 5, 4, 8, 5. So, baka mag 7. Okay. Ayan, nakita ko rin. Ayan, so 26, 10, 11, at 7. Okay, next natin dito guys ay STL ng Laguna. Okay, Laguna tayo. 3, 4, 5. Okay, so 5. Okay, 26, 36, 16, 25, 23, 15, 26, 26, 25, 24, 23, 3, 4, Okay, 5 meron na, no? So, 9, 27. Ayan. So, ito po yung ating sumada update, guys. STL ng Laguna yan. So, pwede siyang mag 5, 16, 9, at 27. So, dito naman po sa STL ng Quezon Province. Nakakatuwa nga po dito, di ba? Kasi yung Laguna, guys, saka yung Quezon, pareho yung labas nila, 15-14. Pareho ng labas. Tapos dito naman sa Quezon Province, guys, nag 12-6, nag 13-6, so nagdagdag lang ng isa. Tapos, 16-12. So, dinagdag <laughs> lang din dito ng ano din. So, 14, 15, 16. So, nagpasunod. Diba? So, 12, 13, 14, 15, 16. Nagbibilang. So, dito, pwede siyang mag-11. So, dito tayo guys sa 11. Kaya pala kahapon guys, ang daming pataya ako ng 16, 11, 16, 11. Kasi nga naman is yung 11 yung kitang-kita dito sa 12, di ba? 10, 12, so 11. So kitang-kita talaga si 11. So ang ginawa nila guys, binagsak si 12. So mautak talaga yung banker, no? Napaka mautak nga naman. So gawin natin guys 11. Saka itong 36 gawin natin siyang 9. So 6, 16, 36, 26 ang nawawala. Okay, 26. 15, 33, 24. Okay, 24. Ayan. So, ito po yung ating sumada, guys. 11, 9, 26, at 24 sa STL po ng Quezon Province. So, good luck po sa inyong lahat, guys. Sana meron pa tayong maisunod na i-update. Hindi lang po ang STL po ng Rizal, Laguna at ng Quezon Province. So, sana meron kayong natutunan sa ating pong mga ginagawang sumada. At lagi niyo pong tatandaan na hindi lamang po isang araw ang pagtaya. Gawin niyo pong 3 days para wala kayong pagsisihan. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat.